Yun, so good morning mga kalapatids, na. So for this video nga ay magsusuksok na tayo ng club ring. No, so Cagayancillo, North Derby race mga kalapatids. Cagayancillo kung di ako nagkakamali. So isa lang yung susuksukan natin dito sa mga kalapatids. Tapos yung isa ay ring lang. So pwede rin natin tong for sale mga kalapatids, yung kapatid niya. Pag lumaki na mga kalapatids, PM nyo lang ako. So wag na natin patagalin mga kalapatids, no? So suksukan na natin. Yung club ring mga kalapatids, isusuksok natin dito sa malaki. At yung comb ring mga kalapatids ay dito lang sa maliit. So ito yung natipuan natin ilaro mga kalapatids. So tara, suksukan na natin to mga kalapatids. At ito na nga mga kalapatids, no? Siyempre bago yan mga kalapatids, kailangan natin itong mahiwagang sambagwis ng kalapati rin mga kalapatids, no? Pansundot natin sa paa. So wag na natin patagalin. So siyempre mga kalapatids, unahin natin tong club ring. Siyempre itong inner mga kalapatids ay nasa ilalim. So suksukan na natin to mga kalapatids. Yan. Tapos mga kalapatids ay ito yung susundot natin dito mga kalapatids sa paa niya para mahila mga kalapatids. Yun. So yun na nga mga kalapatids, yung isa. So ito naman mga kalapatids, yung pangalawa. Yung comb ring mga kalapatids, dinadalawa ko mga kalapatids para may design. Ayan. Para may design lang mga kalapatids, no? Ayan. Papakita ko sa inyo. Oops. Relax ka lang kaibigan. Masyadong maliit yung nakuha natin ano, pero okay na yan. Okay. Ito na nga mga kalapatids, na tag-isa na. So pagkatapos nun, meron tayo ditong calcium tsaka gelewang mga kalapatids. Ito yung ipapainom natin sa kanila. Pagtapos, ano mga kalapatids. Okay. Tapos na mga kalapatids. Ito namang isa mga kalapatids. So dito mga kalapatids ay kumring lang. Set kasi nabibili yung club ring nila mga kalapatids, no? Kailangan 5. So kung kukuha pa tayo ng isa, obligado 10. Kaya sabi ko hindi na. 5 lang yung kukunin natin mga kalapatids. Dahil mapupuno yung ating loft. Pag nagsampo tayo na club ring mga kalapatids, kaya 5 lang. So ito.
Painom na natin. Yan. At ito na nga sila mga kalapatids. Ito, kaya dalawa mga kalapatids para astig tingnan. Green tsaka violet mga kalapatids. Yan. So hanggang dito na lang mga kalapatids na. So sana ay magtamasa to sa aking loft mga kalapatids. So sana ay bigyan tayo ng karangalan sa ating loft. Siyempre sa kanila rin yun mga kalapatids. Yun. So hanggang dito na lang mga kalapatids. At sana wag niyong kalimutan mag like, share and comment na rin mga kalapatids, no, para kilala ko yung laging nagko-comment sa ating post lagi mga kalapatids, mga top fans natin mga kalapatids, no. Maraming maraming salamat sa inyo sa walang sawang suporta. So sana ay patuloy lang at patuloy lang rin ako magagawa ng mga video para sa inyo mga kalapatids. So hanggang dito na lang mga kalapatids. Bye.